Cream tube, free product of your choice, and ships free with code eight hundred, L U N E deodorant dot com, code eight hundred for an extra five dollars off the Lume Starter Pack.
Okay, deliver na ulit tayo. Ito na yata yung ano, pipick upin ko, tatlong tao. Tatlong tao yung di-deliveran ko ngayon.
Love it or return it for free.
Monday, December.
L U N E deodorant.
So, ang dami kong delivery ngayon. No, wait, stay there. Ayan. Ito yung unang delivery. Ito yung pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. Huh. So, yun yung naglagay sa ano ko. Dito sa loob. Okay, let's go. Richardson. Yan. So, pupunta na tayo. Malapit lang pala, three miles. Sa dentist office. Palabas na tayo ng Walmart store. Ayan. So, isang maganda ngayon yung delivery ko. Kasi isang isang biyahe, tatlo yung dideliveran ko. So, ito yung dideliveran ko ngayon, ano, doctor, um, dentist office. So, maganda. Asan na ba yung dentist office na yan? So, dito tayo magdi-deliver ngayon. Yan. Sa dentist office na yan. Sa dentist. So, na-deliver ko na isa. Susunod naman yung pangalawa. Sa ano naman. Ilang miles to? So, itong isa, five minutes drive, one point three miles. Okay, let's go. So, ito naman sa subdivision. Dito sa loob ng subdivision, tayo magdi-deliver ng groceries. Dito sa Amerika. Ang buhay sa Amerika, ang mag-deliver ay talaga namang napakasaya. Libre pamamasyal. Sana ba? Kailangan dahan-dahan ka dito. Kasi magagalit yung mga nakatira dito pag mabilis ka. Ito na yata bandang kaliwa.
Turn right onto Candlewood
Ah, liliko pa.
on the right.
Ah, may squirrel doon, no?
Your destination is on the right.
Ah, ito na ata yung bahay niya. Ko-confirm ko lang. Ito na nga. Okay, itong pangatlong delivery ko, ano, sa ano, apartment naman. Pag apartment, medyo mahirap. Kasi aakyat ka pa talaga, papasok. Tapos, uh, so count as one trip lang to, yung tatlong delivery, delivery ko. One trip lang yan. So, i-deliver na natin. Dito na tayo dadaan. So, umagang umaga ngayon.
You're back online. You are on the fastest route. You will arrive at eleven oh three A M
Umagang umaga, December four. Uh, mag eleven o'clock na, ten fifty-four. So, fall na ngayon dito sa Texas. Aba, free ata to. Yan, yung mga nagbibigay ng mga ano, kukunin ko to. Dalawang seatbelt tsaka upuan, no? Fall na, oh, kaya iba na kulay ng mga leaves ng ano, ng mga puno. Kaya natin to. Ay, ayan. Hindi na siguro. Yung sa mga mas nangangailangan na lang. Konting hugas lang yan, pwede na eh. Oh. Ayan. Ayan, dito na ako.
Head south.
Sa mga apartment. So, pangit ka pala pala kapag ano. Biro mo, dito ko dinala sa Kids Learning Center. Pag yun nakadrop ang pin, kailangan babasahin mo rin yung address. Kasi sa iba ka niya dadalhin eh. Ito pala yun, oh. Merong ah, gated. Ay, hindi rin ata to. Sabi diretso pa. Tinype ko yung address sa ano, Google Map. So ito yata yun. Itong apartment na to. Minsan mali yung drop ng pin nila eh. Ng customer. Oo, dito nga. Tatawagan ko na lang yung customer para sigurado. Papasok muna nga kami dito sa office kaya.
Let's check muna. Papasok kami rito. Hindi ko alam eh. Come on. Hanapin ko muna. Baka malayo. Eh, ang dami kong dadalhin na ano, na pinabili. Bukas naman gate niya. fifty-one oh five, twenty-one two. Wala, saan kaya yung fifty-one? Tayo sa office. Tanong. So, ito nakita ko na dito. Pero kakatokin ko muna. Hindi ko muna dinala yung pinamili kasi marami. Ayun, may note naman. Ito na yun. So, kukunin ko muna, tatanungin ko kung may code para ipapasok ko dong sasakyan. So, doon nga. Doon nga yon. Yung delivery. Oh, ito, naglalakad kami dalawa. So, bubuhatin ko na lang. Kasi binibigay niya yung susi. Yung ano, para magbukas yung ano, yung gate. Sabi ko, wag na. Mamaya, kakaya naman, hawakan ko yung key niya, kasama pa yung car keys niya. Uh, bubuhatin ko na lang. So, ano pala to? Sa mga matatanda, itong apartment na to. Ang ganda, ha? Saan na ba ang palabas? Ha? Naligaw na ata ako. Ayun, oh, dahil matatanda. Nagyo-yoga sila. Ang ganda dito sa kanila. Uy, sana ba yung palabas? <laughs> Kaya pag tumanda ka, dito ka sa U S. Ito yung ano sa Amerika. Bahay ng mga matatanda. So labas tayo. At least alam ko na kung saan banda. Pero naubos ang oras. Okay lang. Parang namamasyal. So nadi-deliver ko na. So may pool pa pala sila dyan, no? Oh, ang ganda ng place nila, yung mga matatanda. Siyempre, nagpe-pension na lang yan. Pataas nila magtrabaho ng ilang years yan, ang gaganda pa ng design ng ano nila. Christmas na Christmas sa mga pinto nila. Ah, may laundry sila. Oh, two dollars kada ikot. Oh, ganito ang buhay sa Amerika. Oh, sana tayo lalabas dito. Tapos dyan yung parking nila. Meron silang covered. Merong hindi. So, ang lamig ngayon dito sa Amerika. So, Let's go. So nag uh, ano, isang delivery lang tayo, uwi na tayo. ten dollars and forty-one cents yung binigay sa atin ng Walmart. Uh, kasi manananghalian pa tong kasama kong toddler. Kaya pasundot-sundot lang sa pag-deliver.